Nakapasok man ang mga Sangre sa Devas, ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kanilang mga pagsubok sapagkat isa-isa nilang haharapin ang mga kambaldiwa dati noon ng mga brilyante para lamang makumbinsi ang mga ito na sumama sa kanila sa Encantadia upang tulungan sila sa kanilang mga misyon kung saan puksain na nga ang mga kasamaan na patuloy na lumalaganap hanggang ngayon. Hindi madali ang kanilang dinanas dahil may kanya-kanyang galing at lakas ang mga ito. Matagal na panahon na nananahimik ang mga ito, hindi nila ito basta-basta makukumbinsi. Kaya naman nasusukat ang kanilang galing, talino at lakas para lang ma- mapaamo ang mga ito at mapasunod. Napahanga naman si Isnad sa ginawa nga nitong si Terra. Buong akala niya ay matatalo nga siya ng brilyante ng diwa ng lupa. Subalit kalaunan ay ginamit nga ni uh, Terra ang kanyang talino at dito niya napasunod. Sinabi niya na kailangan-kailangan niya ang uh, kambaldiwa ng lupa sapagkat hindi niya maatim na hayaan na lamang na ang mga buhay sa lupa ay tuluyang mawala dahil lang sa wala silang ginawa kundi tinalikuran ang kanilang mga tungkulin. Maging itong si Adamos ay nalagpasan din ang pagsubok. Kung noong una ay pinairal niya ang init ng ulo, akala niya ay ganun kadali mapasunod ang kambaldiwa ng tubig. Subalit sa pamamagitan pala ng pagiging kalmado at mahinahon ay magkakaroon ng payapa at kusang sasama nga ang naturang brilyante ng tubig. Nagtagumpay ang mga ito, maging itong si Sangre Dea dahil marunong siyang magkontrol sa hangin at dahil na rin sa presensya niya, pagkapayapa, hindi mahirap kay Sangre Dea ang kalabanin ang nananahimik na kambaldiwa ng hangin. Nagtagumpay siya na pasunurin ito. Ngunit dito din makikita niya ang kanyang ina, ang kanyang ada na matagal na nawalay sa kanya dahil sa utos nga nitong si Mete. Malungkot ang kanyang ada at pinigilan siya. Subalit wala siyang magagawa sapagkat sinabi nga nitong si Dea na ano man ang mangyari ay hindi niya kayang talikuran ang tungkulin na nakaatang sa kanya.